Nag-atubangay sa Barangay San Isidro, General Santos City kaniadtong Enero dose ang usa ka sikad driver ug ang pasahero niini nga nagreklamo human sumala pa siya gibastos. Sa gihimo nga backtracking sa Traffic Enforcement Unit, nasayran nga ang babayi naghimo-himo og senaryo aron sumala pa maprotektahan niini ang iyahang kaugalingon.
Wala, wala gyud ako na ginapahulam akong motor, ako ra gyud na. Maski na akong mga apo, di na.
Pero natandaan niyo man ikaw daw sumakay.
Oh, tandaan ta ka ba?
Pero hindi siya ang driver po.
Yung may tattoo, oh.
Picture picture lang ka ba?
Nasayran nga base sa pahayag sa babayi sa buhatan sa T E U kaniadtong Enero nuwebe, gibastos matud pa siya sa sikad driver pinaagi sa paggunit sa iyahang kamot dihang nagtunol kini og pamasahe gikan sa Purok Malakas padulong sa Barangay Lagaw. Apan sukwahi ang pahayag sa babayi ug sa sikad driver.
Basta kami, honestly, alam na namin kung sino nagasundo sa iyo. Saka nakikita namin. At even doon kay ka, pinakita din namin. Oh, nakikita niya na.
In fairness, in fairness naman sa driver, ma'am, maawa ka sa kanya.
Oh, kaya nakita talaga namin kung sino.
Huwag kang huwag magsabi, magsabi ka ng totoo.
Oh.
Kawawa naman yung mga driver natin na malinis ang hangarin, na maghanap buhay lang, pobreng tao.
Oh.
Gipaklaro ni Kapitan Yumang ang reklamo tungod nabalaka na matud pa ang sikad driver og nahadlok na kini nga mamasahero. Gumikan sa nahitabo, nangayo og pasaylo ang babayi sa sikad driver og gitambagan kini sa otoridad nga dili na usbon ang paghimo og dili maayo.
Naghahingi ako ng sorry po kay na naapil mo sa sa ingani nga samok, pati inyong pagbiyahe sa ano, adlaw, pati inyong family. Ito lang, nagapangayo ko sorry sa inyo.
Buot sab ni Police Major Oliver Paoya nga dili pamarisan sa uban ang pagdangop sa mga tawo sa buhatan sa T E U aron maghimo og dili tinuod nga istorya. InTheHeartOfChangingLives, kini sa Brigada Enemy Mugpon sa Brigada News Gensan. Brigada News.